Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Kaya lalo sa amin, malakas ang hangin habagat. Diyan lang kami sa malapit na malawat mga kapaders. Matisin lang kami. Dahil hindi ba tayo pwede magparalayo dahil mayroong bantang masama ating panahon naman. Meron tayong bagyong papasok ulit mga kapaders. Testing kami ulit dyan sa malapit lang. At para makadili siya ng pangulam, saka pambigas mga kapaders. Sama-sama na yan. Lubos nga ako nagpasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong sisid na naman tayo at na ito, kuha pa. Una nagpakita mga kapaders, buhay na mano, pambenta kagad sa turista. Dakutin ko na ito at malapad. Sigurado ka sa akin. Good size na ito mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Buhay na mano kagad. Magandang biyaya, kuha pa or pitik kung tawag dito sa amin. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan dyan sa unahan. Na ito mga kapaders. Isda naman. Timbungan. Nakabunot mga kapaders. Naroon na, hirit ang langoy. Uy, bumalik mga kapaders. Kahit nasakta na. Nakabunot na naman. Di ka na makakatakas dyan. Naulog mga kapaders. Nakapunit sa pangalawang pana. Yung unang pana nakabunot naman. Itong pangatlo, sigurado na nahuli natin. At na ito pa. Lapu-lapu mga kapaders. Sungkitin ko muna. Dito sa kabilang butas. Atras. Aayaw mga kapaders. Ito na lang. Wag lang makabunot. Nakasagipit sa butas. Ayan, nagdudugo ng kanyang hasangan mga kapaders. Lumabas ka na dyan. Nakatakas uli mga kapaders. Nasa na kaya yun? Ay, hambal na lapu-lapu yan. Nakabunot pa. Na ito, sumuot uli. Rugado ka dyan. Nakabuka ang kanyang pisngi mga kapaders. Oy, nakabunot. Na ito, ulitin ko.
Sigurado ka na dyan. Rugado mga kapaders, bago mahuli. Maraming kapana, narugado muna ang isda bago nahuli mga kapaders. Lapu-lapu ito, malaki na. Mayroon pa sa unahan, nakasuot na naman ang kanyang ulo. Dito, magitik. Sentido. Gitik mga kapaders, ayan. Hauser or liglig na naman. Pandaradagdag. Dito lang kami ulit sa malapit lang lumaot. Mayroon pagparalayo, baka lumakas ang habagat. At mayroon pa timbungan, malaki, isdang may balbas. Gitik mga kapaders. Naulog na naman. Buti at hindi naglabo ang dagat kahit lumakas ang dagat dito sa amin. Katligo kung sabi sa Bicol, dito sa amin sa isla, malunok, malikot ang ilalim ng dagat. Hanap ulit tayo. At na ito mga kapaders, may nakasuot. Rambangin kong panain. Bahala na, tamaan sa hindi. Tinamaan ng mga kapaders. Ayan. Mungit baboy ito. Nag-request ang aming kapitbahay. Gusto makaulam ng mungit baboy at maihaw sila mga kapaders. Ayaw nila ng first class na isda. Gusto nila yung mungit baboy. Masarap pa itong inihaw. At na ito pa mga kapaders, sa pana ko. Malaking kauser, hindi ko na nabidyohan. Ito lang, timbungan, panain ko. Pasensya na mga kapaders, hindi ko na binidyohan yung kauser bago panain. Ito lang binidyohan ko, timbungan. Bali dalawa mga kapaders, first class na isda parehas. Naroon pa sa butas, malaking surahan. Mamatahin ko. Lagata ka dyan. Sige, sige, humirit ka ng langoy, papunta ka sa akin. Langoy pa ng hirit. Na ito na mga kapader, sige dugo na malaking surahan. Hala, pangihinain ka din dyan. Sige, dugo. Sige, magparapulyaw ka dyan. Di ka dyan makakatakas sa pana ko. Sisiguraduhin ko hindi ka makakabunot. At na ito pa, malaking pusit or nukos. Gitik mga kapaders. Nag-aabang ito ng makakain ng mga danggit na maliliit. Mailap kaya mga danggit na maliliit. Sige lang ilaang, palibasa maliwanag ang buwan mga kapaders. Magkalma lang sana ang dagat para ay mabalikan yung pinagpanaan ng maraming kulambutan. Sigurado na naman yung bahura sa kalautan. Baka may kulambutan na bagong tabi na naman. At na ito, lapu-lapu, nakasuot sa corals. Ayos na itong pandaradagdag. Nagitik natin mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, sa pag-ita ng Jomalig sa kanang Patnanungan, meron pong nakuhang patay. Dito itinabi sa isla ng Jomalig, nakuha ng taga-Patnanungan. Alas 6 ng hapon na sumpungan yung patay. Na ito, malaking ubod mga kapaders. Masarap itong ginataan. Papasiguruhin ko ito. Dambuhala ito mga kapaders. Maamo lang ito pero may ngipin din. Mamatahin ko mga kapaders. Hindi na gitik. Oy! Uy, dala ang pana ko mga kapaders. Ay hamal yan nakabunot. Sayang. Ito na laang, mungit baboy, malapad.
Hindi nagitik. Pambigay sa kapitbahay. Sigurado, tuwa ang kapitbahay namin mga kapaders. Meron siyang pampangot sa gulay, sa talbos kanggos. Minsan lang sa akin makahingi ng isda. Bihira mga kapaders, kaya pinanaan ko ng mungit baboy, pambigay sa kanya. Nakakaawa man, ito ang kanyang request. Hanap ulit tayo. Na ito, lapu-lapu mga kapaders, sibungin Orsono. Yari ka na naman. Muntik pang daplisan mga kapaders. Uy, ano ito? Kaya pala sumasablay mapagpana ako ng isda oh. Putol mga kapaders, gawa ito dun sa malaking ubod kanina. Naisudo ito kanina. Nagiat mga kapaders, ay hamal yan, di ko napansin kanina. O pati lapu-lapu, muntik pang sablayan. Ay hamal yata maiksi ng pana ako, naputol pa yung dulo. Itong katawan ng pana ako, plastic, yung kadugsong kahoy, doon naputol. Tapos ang maliligayang gabi mga kapaders. Wala, talagang masablay talaga mga kapaders. Pag hinahatak ko yung guma, yung dulo, naangat-angat ng kaunti, pagalaw-galaw. Kaya pala kanina, pagpana ko ng malaking mungit baboy, muntik salaan. Na ito, malaking surahan mga kapaders. Pasensya ulit, hindi ko na nabidyohan. Malalim ang sinutan ng surahan na ito. Papakita ko sa inyo mga kapaders, yung butas sa sinuutan. Ayan, yung kanyang sinuutan. Kaya hindi ko nabidyohan bago pa na yung surahan mga kapaders. Hindi ako makasuot. Pinilit ko na lang mahuli at sayang. Malaki pa naman mga kapaders. Dito lang kaya, bawi na ang gastos. Yung didilinsyahin na lang ang hindi pa. Kaunti pa ang huli kong isda. Naputol kagad yung pana ko, ay hamal yan. Tiyagaan ko muna yung pana ko kahit naputol. Na ito ko pa. May pisang ang tagiliran mga kapaders. Bakit ito kinagat ng kapahayop sa dagat? Pag hindi ito kinagat, inborn mga kapaders. Sa pulong ito iugbo ng kanyang inahin. Malapad na rin ito. Pandaradagdag, pambinta, panturista mga kapaders. Limot ako ngayon, di ko alam kung anong araw ngayon, ay gabi pala ngayon. Hanap ulit tayo. Pakita kayo. Na ito. Bungit ulit mga kapaders. Sigurado na. 3 piraso na ang pangulam ng kapitbahay namin. Mayroon kayang kaingin yung kapitbahay namin sa bundok. Sigurado. Mayroon tong kapalit, kanggos. Masarap ang kanggos sa inihaw ng isda. At mayroong pa solid, malaki, naroon, sigin langoy. Medyo mailap lang mga kapaders, magpapahabol pa yata. Papagodin yata ako, ay hamal yan. Yari ka na dyan. Di ka na makakatakas. Bitilya ito mga kapaders, 130 ang kilo. Sigurado, pag abot ito sa lugar ninyo, mahal ang kilo na ito. Baka ito mga 250 or 300 ang kilo mga kapaders. Dito sa amin, 130 lang. Mayroong pang pusit naroon, sige langoy. Abot ka ng pana ko. Matakas ka pa. Masarap tong inihaw mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon, timbungan, isda may balbas. Yari ka na naman. Ay mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamana. Mauwi na rin kami at yung pana ko putol na, di maipana ng maayos.